Isinilang pa lang tayo, nagmamartsa na ang buhay natin segundo papunta ng kamatayan. But in between our birth and our death, we have our choices. May choice tayo kung papaano natin haharapin ang kamatayan. Ang namumuhay ayon sa aking aral, kailanman hindi makararanas ng kamatayan. Pwede ba yon? Lahat tayo ay mayroong kinatatakutan. Iba-iba rin ang ating takot. May takot sa pag-iisa, may takot din namang mag-asawa o magkaroon ng sarili niyang pamilya. May takot sa dilim, may takot na magkasakit, may takot tumanda, etc. Pero sa lahat marahil ng mga takot, ang pinaka nakatatakot ay ang takot sa kamatayan. Yung takot na tayo'y mamatay o mamatayan. Kasi yung mga takot na iba, pwede pang maiwasan, pero hindi ang kamatayan. Sabi nga natin, kapag oras mo, oras mo na. Wala nang rewind yan. Merong term na cheating death. I don't believe we can ever cheat death. Yung mga sinasabing hindi namamatay sa kabila ng napakadelikadong stunts na ginawa nila o sa kabila ng karimari-marim na aksidenteng kinasangkutan nila, hindi namatayan kasi hindi pa nila oras talaga. Eh kahit naman yung mga gumagawa ng delikadong stunts, diba? Ilan na yung namatay. We can never cheat death. At kahit na gaano kapakayaman, kahit na anong kakayanan natin para sa dekalidad na ospital at magagaling na mga doktor, walang tao ang kayang magdugtong ng kanyang buhay. Kaya nakatatakot talaga ang kamatayan. Pero ano itong sinasabi ng ating Panginoon sa ating ebanghelyong napakinggan? Ang namumuhay ayon sa aking aral, kailanman hindi makararanas ng kamatayan. Pwede ba yon? Eh siya nga mismo, alam nating namatay. Kaya nga meron tayong mga mahal na araw at pagkabuhay dahil para sa atin, for our sake, siya ay namatay. So, anong ibig sabihin niya dito? Palagay ko matutulungan tayo ng ibang mga sinabi rin ng ating Panginoong Hesukristo ayon din sa Ebanghelyo, ayon kay San Juan. Kasi sa chapter 11, verse 25 ay maliwanag na sinabi ng ating Panginoon in the Gospel according to John na siya ang muling pagkabuhay at buhay. Kaya sino man daw na nananampalataya sa Kanya, kahit mamatay, ay muling mabubuhay. So ibig sabihin, ina-attest dito ni Kristo sa John 11:25 na kahit sa mga sumusunod at nagsasabuhay ng kanyang aral, mayroon pa ring pagkamatay. Pero mayroong muling pagkabuhay. It's just that yung sinasabi ni Kristong kamatayan ay hindi mararanasan ng ating kaluluwa, kundi lamang ng ating katawan. Kaugnay nito, Sasabihin din ng Panginoon sa John 5:24 na sino mang nagtitiwala sa Kanya ay may buhay ng walang hanggan. Hindi na ito hahatulan sapagkat ito ay inilipat na sa buhay mula sa kamatayan. Yun ang hindi mamamatay kailanman, kahit pamamatay ang ating katawan. Kaya nga, di ba, pupwede talaga nating isipin at sabihin patungkol sa isang namatay na, lalo pat kung yan ay alam natin, talagang nagsabuhay ng mga aral ni Kristo at nagsurrender ng kanyang buhay kay Kristo talaga. Hindi na siya yan. Yung ating pinaglalamayan, yung pinagmimisa natin, katawan na lang niya yan. Remains, mga iniwan. So may umalis. Sino yung umalis? E di yung totoong siya, yung totoong buhay na siya. Siya ay sinuko ang buhay kay Kristong talaga. Ang kanyang espiritu, ang kanyang kaluluwa. Yun ang hindi namamatay. Sa English version ng ating ebanghelyong napakinggan, mas magiging malinaw pa yung pahayag ni Kristo. Kasi ang sasabihin sa English version, anyone who believes in me or who lives according to my word will not see death. Sa literal na pagsasalin, hindi makakakita ng kamatayan. Ang magandang example dito ay si San Esteban. Si San Esteban, sinasabi sa Acts 7:55, bago mamatay, nakita niya ang Diyos sa kalangitan, ang kaluwalhatian ng Diyos. Sa kanyang kanan ay si Jesus. And then after that, sa verse 60, when people stoned him to death, ang sasabihin sa verse 60, he fell asleep. Although sasabihin sa Tagalog version, siya ay namatay. So ano ba talaga ang nangyari? Namatay ba talaga siya? Or sa English version, he just fell asleep? Parehong totoo. Namatay ang kanyang katawan, pero hindi ang kanyang kaluluwa na mula sa kamatayan ay nailipat na sa buhay na walang hanggan. He did not see death because as a follower of Jesus, based on his promise, on the promise of Jesus, he will not see death. He saw Jesus before his death, death ng kanyang katawan, and then he fell asleep, and upon waking up, he saw Jesus again. Anong kamatayan ang magkakaroon ng kalungkutan at takot pag ganyan? Kapag ang nakita mo ay si Jesus na minamahal mo at nagmamahal sa iyo. Napakasarap na kamatayan yan. Iyan ay kamatayan na parang pagtulog na lang. Di po ba yung mga namamatay, madalas sinasabi natin o sinasabi, nakakakita eka.
ng mga kaluluwa. Tinatawag eka kung, hindi naman kung sino-sino lang, kundi yung mga taong hindi iba sa kanya, yung mga taong mahal niya at nagmamahal din sa kanya. Kaya naman madalas, lalo pa't ayaw pa nating mamatay sila, anong sinasabi natin sa mga nag-aagaw buhay na ganyan? Huwag mo nang sasama, Nay. Tatay, huwag ka munang sasama. Bakit yun ang sinasabi natin? Kasi alam natin na malakas ang hatak ng mga nakikita nila sa kanila. Bakit? Mahal nila eh. At nagmamahal din sa kanila eh. Kaya po pwedeng sumama eh. Eh how much more kung si Jesus na ang makita natin na umaaya sa atin, na nagsasabi sa atin, "Anak, gaya ng sabi ko, kapag naihanda ko na ang tahanan para sa iyo, ang titirhan mo, babalik ako at isasama kita sa kinaroroonan ko. Ito na ako. Ayos na yung kwarto mo. Bumitaw ka na. Huwag ka nang magpakahirap pa, sapagkat ito'y inaalok ko na sa iyo. Buhay na walang hanggan, kasama ko." O, isipin po ninyo kung ganyan. Paano ka pa matatakot at malulungkot pag ganyan? That will automatically be heaven for us. Kapag nakita natin si Jesus na inaabot ang kamay natin para tayo ay akayin papuntang heaven. Madalas, naririnig natin o baka mismong tayo mismo ay nakapagsabi na ng ganito. Kung mamamatay, ay kapag mamatay tayo, sana pagtulog natin, huwag na lang tayong magising. Maganda yung statement na yun. Alam niyo kung bakit? Buti nga kinorek ko kasi ang unang pagkakasabi ko ay kung mamatay tayo. Anong kung mamatay tayo? Pag namatay tayo. Hindi po pwedeng kung mamatay tayo kasi siguradong mamamatay tayo. Kaya ang magandang simula ng statement ay pag namatay tayo. Okay, ituloy natin. Gusto natin yung pag nakatulog tayo, hindi na tayo magising. Para walang pain. The good news is this. Yun din ang gusto ng Panginoon para sa atin. Sapagkat sino ba naman ang magulang na gugustuhing makita na ang kanyang anak is in pain? Kung papaanong kayo o tayo, habang tinitingnan natin ang ating mga mahal sa buhay na kung ano-ano ng aparato ang nakasaksak sa katawan ay nadudurog ang puso natin. Eh di, hindi kalabisang isipin na ang Diyos ay ganun din. So, ayaw din niya na tayo ay maging in pain. But more than that pain in our body, ang pinakaayaw niyang maranasan natin ay that pain in our soul. Sapagkat wala sa kalingkingan yung pain in our body na pwede nating maranasan bago tayo mamatay, sa pain in our soul na pwede nating maranasan kapag tayo nasa kabila ng buhay.
At yun ang ayaw ng Panginoon na ating maranasan. Sapagkat ano ang magiging silbi na tayo ay patuloy na mabuhay sa kabilang buhay kung patuloy naman din tayong mamamatay? Ang ibig kong sabihin doon ay parurusahan yung kaluluwa natin. Ang ibig kong sabihin doon ay yung mapunta ng impyerno ang kaluluwa natin. Yun ang paulit-ulit na kamatayan. At yun, more than yung pain sa katawan, yun ang ayaw ng Panginoon na ating maranasan. Kaya naman, ngayon pa lang, inaalok na sa atin ng Panginoon ang buhay na walang hanggan. Yung alok na siya'y ating paniwalaan at isurrender talaga natin ng ating buhay sa Kanya ng lubusan. Upang ngayon pa lang, mailipat na tayo ng Panginoon mula sa kamatayan, kamatayan sa ating kasalanan, papunta sa buhay na walang hanggan. Meron akong nabasa na kung titingnan daw po natin yung alphabet, ay nandun ang letter B, tapos pagkatapos ng isang letra, nandun ang letter D. B stands for birth and D stands for death. Yung B talagang papunta ng D. Ganon yung birth natin. Papunta ng death natin. Pero in between B and D is letter C, which stands for choice. Na kung lalagumin natin, yes, B inevitably leads to D, birth leads to death. Wala tayong magagawa diyan. In fact, isinilang pa lang tayo, nagmamartsa na ang buhay natin, segundo papunta ng kamatayan. But in between our birth and our death, we have letter C, our choices. May choice tayo kung papaano natin haharapin ang kamatayan. Kung haharapin ba natin ito ng natatakot, nalulungkot, o yung gusto natin parang natutulog lang, walang kalungkutan, walang kinatatakutan. At yun ay mangyayari lamang yung tayo parang natutulog lang, walang kalungkutan, walang katatakutan. Kung yung C natin, yung choices natin, ay magiging C din for Christ. And that is, if in between our birth and our death, we will always choose Jesus all the days of our life. Then and only then, ang kamatayan ay hindi katatakutan o kalulungkutan, kundi magiging parang pagtulog lang, pagtawid lang sa kabilang buhay.
Ito sana, mga kapatid, ang ating ipagdasal sa ating banal na misa. Indeed, wala tayong magagawa. Darating at darating ang kamatayan talaga. Pero binibigyan tayo ng choice ng Panginoon upang salubungin ito ng panatag at masaya. Yan ay kung ngayon pa lang, isusuko na natin ang ating buhay sa Kanya. Sa Kanya na nangako ng muling pagkabuhay sa mga magsusuko sa Kanya ng kanilang buhay. Amen.